Sa isang liblib na bahagi ng Pakistan, matatagpuan ang isang tribo na may mga tradisyong talagang nakakagulat at maituturing na kakaiba kumpara sa nakasanayan ng karamihan. Sa lugar na ito ay hindi lang pwede, kundi expected talaga para sa kanilang mga asawa ang ialay ang kanilang mga sarili sa ibang lalaki bilang tanda ng hospitality. What? Bakit kaya? Kilalanin natin ang tribong Kalash at ang kanilang mga natatanging tradisyon. Ang tribong Kalash ay isang sinaunang komunidad na matatagpuan sa mga lambak ng Hindu Kush Mountains sa Pakistan. Kilala sila sa kanilang natatanging pisikal na katangian tulad ng kanilang mga mata na may berdeng asul na kulay, maitim na buhok at itsurang kahawig ng mga Europeo na kakaiba sa kanilang rehiyon. Inilalarawan ang kagandahan bilang mystical kung saan ang kanilang maliwanag na mga mata at banayad na mukha ay nagbibigay ng kakaibang aura. Ang kombinasyon ng maputing balat at maitim na buhok ay lumilikha ng nakakahalinang contrast. Dahil dito, maraming naniniwala na sila ay mga descendants ng mga sundalo ni Alexander the Great na nanirahan sa lugar matapos ang kanyang pananakop noong three hundred twenty B C. Bagamat alamat lamang ito, nanatiling misteryo ang kanilang pinagmulan. Kapag ang mga kababaihan ay may buwanang dalaw o buntis, sila ay pinapalagay sa isang espesyal na lugar na tinatawag na Bashali. Ang tradisyong ito ay hindi lamang tungkol sa pag-a-isolate, kundi ito rin ay isang simbolo ng panahon ng pagmuni-muni at espiritual na paglilinis. Ang Bashali ay isang simpleng estruktura na matatagpuan malayo sa pangunahing nayon kung saan sila ay nananatili. Ayon sa paniniwala ng mga Kalash, ang mga kababaihan sa mga panahong ito ay may espesyal na enerhiya na kailangang pag-ingatan at igalang. Hindi pinapayagang makipag-ugnayan sa ibang tao sa komunidad pati na rin sa kanilang pamilya. Sa halip, nakatuon sila sa kanilang mga iniisip at nagkakaroon ng koneksyon sa espiritual na aspeto ng pagiging babae. Ang pag-iisa ay hindi tinuturing na parusa, kundi isang ginagalang na tradisyon na nagbibigay daan sa mga kababaihan upang tanggapin ang kanilang pagkababae at ang mga natural na proseso ng buhay. Sa komunidad ng Kalash, may isang misteryosong sakit na tinatawag na day and night disease na nagdudulot ng kalituhan sa mga lokal at mga doktor. Ang bihirang kondisyong ito ay pangunahing nakakaapekto sa mga bata, kung saan sila ay puno ng enerhiya at buhay tuwing araw ngunit nagiging paralisado at walang malay tuwing gabi. Unang napansin ang sakit nang may tatlong magkakapatid ang nagpakita ng mga kakaibang sintomas. Hindi sila makakain, makapagsalita o makapagbukas ng mata na parang ang kanilang mga katawan ay humihinto kasabay ng paglubog ng araw. May mga naunang teorya na maaaring sanhi ito ng kakulangan sa enerhiya mula sa sikat ng araw. Ngunit napagtanto na hindi ito totoo nang malaman na ang mga batang ito ay nakakagalaw pa rin kahit mayroong total darkness sa araw. Sa kabila ng mga pag-aaral mula sa mga eksperto, malokal man o sa abroad, hindi pa rin matukoy ang tunay na sanhi ng day and night disease.
Ang pagtatanan ay isang mahalagang tradisyon para sa mga tribong Kalash. Sa halip na nakagawiang arranged marriage, ang magkasintahan mismo ang nagdedesisyon at nagsasagawa ng kasal ng walang paunang pahintulot o pakikialam ng kanilang mga pamilya. Ginagawa nila ito batay sa kanilang pagmamahalan at pag-uunawaan. Karaniwan, palihim nilang pinaplano ang pag-alis mula sa kanilang mga tahanan upang magpakasal lalo pat hindi sumasang-ayon ang isang pamilya sa kanilang relasyon. Pagkatapos magtanan ng magkasintahan, ang pamilya ng lalaki ang may tungkuling ipaalam sa pamilya ng babae tungkol sa kanilang kasal. Karaniwang ipinapaabot ito sa pamamagitan ng mga kinatawan o nakatatanda upang hilingin ang pagtanggap ng pamilya ng babae. Mahalaga ang prosesong ito upang kilalanin ang kasal sa kanilang komunidad kahit na ito'y naganap ng walang paunang pahintulot ng mga pamilya. At ganun rin sa pamilya ng babae. Kapag nalaman nila ang tungkol sa pagtatanan, maaari silang magpadala ng mga kinatawan upang makipagkita sa mag-asawa. Layunin ng pagpupulong na tiyakin na ang kasal ay may kusang loob na pagsang-ayon ng babae at hindi siya pinilit. Pinapakita ng tradisyong ito ang pagpapahalaga ng Kalash sa mutual consent sa pag-aasawa. Sa kultura ng Kalash, karaniwan ang mga batang babae na bumabati ay may kasabay na paghalik sa kamay. Naiiba ito kumpara sa nakagisnan ng mga formal na pagbati sa ibang lugar. Ang mga ganitong kaugalian raw ay nagpapakita ng respeto, pagmamahal at pagkakaibigan. Hindi lamang ito ginagawa sa kanilang mga kaedad, kundi pati na rin sa mga nakatatanda at bisita. Kaya't nararamdaman ng lahat ang kanilang mainit na pagtanggap. Ang pagkain ay may mahalagang papel sa kultura ng Kalash. Isa sa kanilang mga pangunahing alituntunin ay hindi sila kumakain kasama ang mga hindi katribo, lalo na sa mga relihiyosong pagdiriwang. Naniniwala kasi sila na ang pagkain ay maaaring makontaminate at makaapekto sa kanilang kaluluwa kapag ito ay binahagi sa mga hindi kabilang sa kanilang komunidad. Ang pagkain ng sabay-sabay ng mga kalalakihan at kababaihan ay bawal din. Kung kaya't, inorganisa nila ang paghihiwalay sa pagkain. Mayroon ding mga ipinagbabawal na kainin tulad ng baboy, baka at iba pang mga hayop na maituturing na marumi. Sa halip, karaniwan nilang kinakain ay mga kambing, tupa at manok. Espesyal umano at sariwa ang inihahanda na may natatanging sangkap mula sa Himalayas region bilang handog sa kanilang mga Diyos at para ibahagi sa komunidad. Ang mga kababaihan ay malayang makakapili ng kanilang makakatalik at ito ay hindi lamang pinapayagan kundi hinihikayat pa ng kanilang kultura kahit pa sa harap ng kanilang mga asawa. Para sa kanila, ang pag-ibig at pagiging malapit sa isang tao ay itinuturing na personal na desisyon. Ang pananaw na ito ay nagpapakita ng kanilang pagiging liberal na naiiba sa mas konserbatibong paniniwala ng ibang lipunan. Ang kaugaliang ito ay mas lalo pang isinasagawa tuwing gaganapin ang taunang Joshi Festival.
Ang Joshi Festival ay isang makulay na selebrasyon kung saan nagsasama-sama ang komunidad sa sayawan at pagkanta. Para sa maraming kababaihan, ang Joshi ay nagbibigay ng tamang pagkakataon upang sila'y makahanap ng bagong mga kasintahan at ang iba dito ay nagtatanan. Kung ang isang babae ay magdesisyon na iwanan ang kanyang asawa para sa lalaki, hindi ito tinuturing na skandalo. Sa halip, ito ay bilang isang natural na pagpapahayag ng kanyang kalayaan. Ang bagong kasintahan ay inaasahang magbibigay ng dowry o dobleng halaga ng pera kumpara sa binigay ng unang asawa nung kasal nila. Kumbaga, bayad pinsala para sa unang asawa dahil hindi lang niya nawala ang perang ginastos niya para sa kasal, kundi pati na rin ang kanyang asawa. Sa kabilang banda, ang ex-husband ay maaaring humingi ng refund sa ama ng babae kung hindi mag-aasawang muli ang dating asawa. Anong masasabi niyo sa tradisyong ito?
Sana all.
Bago tayo magpatuloy, i-like mo muna ang videong ito. Baka makalimutan mo eh. Mag-subscribe ka na rin para friends na tayo.
Okay.
Sa Kalash community, ang pag-iisa o ang pag-isolate ng mga kabataang lalaki sa kabundukan ay isang tradisyong pagsubok ng kanilang tibay at kakayahan. Sa panahong ito, inaalagaan nila ang mga kambing at nabubuhay lamang sa karne at gatas ng mga ito. Layunin ng ritual na turuan silang mag-survive sa mahirap na kapaligiran at maging mas matatag. Ang karanasang ito ay hindi lamang tungkol sa kaligtasan, kundi pati na rin sa paghubog ng karakter at lakas na kinakailangan para maging responsable sa Kalash Society. Bukod dito, ang tradisyon ng mga kalalakihan ay mahalagang paghahanda rin para sa mga pangunahing pagdiriwang, lalo na ang Chamos Festival na isang makabuluhang kaganapan sa kanilang kultura. Tanging ang mga kabataang lalaki lang na nakapagtapos ng kanilang pag-isolate ang pinapayagang lubos na makilahok sa festival. Sa ika-anim na araw ng Chamos Festival, sila ay nakikipag-ugnayan sa kanilang mga ninuno. Naniniwala sila na ang mga kaluluwa ng mga yumao ay bumabalik upang kumain at makipagtagpo sa mga buhay. Tuwing dapit hapon, nagsisimula ang mga kababaihan sa isang ritual kung saan nagluluto sila ng walnut bread at inihaw na kalabasa. Ang mga pagkain ito ay tinuturing na paborito ng mga espiritu. Ngunit hindi ito isang karaniwang handaan. Nagtitipon sila sa Jestakan, isang sagradong lugar kung saan marami ang nag-aabang. Tanging mga torch lang ang nagsisilbi nilang ilaw sa lugar at gabay na rin upang makabalik sa mga espiritu sa kanilang mga tahanan sa mundo. Ang mga basket na puno ng pagkain ay inilalagay sa harap ng mga ninuno at may mga alay na iniwan sa labas para sa mga espiritu na nais manatili sa anino.